Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik sa ating YouTube channel, Boyjun Channel. Samahan ninyo akong silipin ang YouTube channel ni Alex Gonzaga, kung magkaano na ang kanyang kinikita ngayong bulan ng December twenty twenty-four, dahil sa isang website na ang Social Blade, ating makikita kung magkano na ang mga estimated revenue ng mga iniidulo nating mga vloggers kada bulan. Week of December, unang upload natin ngayon sa December. Samahan ninyo akong silipin ang estimated revenue ni Alex Gonzaga, Catherine Cruz Gonzaga Morada, pinanganak noong January sixteen, nineteen ninety-eight, professionally known as Alex Gonzaga, is a Filipino media personality, host, comedian, actress and businesswoman, singer and vlogger. Nag-umpisa itong mag-vlog noong July eighteen, twenty seventeen, channel type, People, Country Philippines, at sa kanyang video views naman umaabot ito ng one million, six hundred eighty-one million, two hundred fifty thousand, nine hundred forty-nine, at dito sa kanyang subscribers, umaabot ito ng fourteen point two million, at dito sa kanyang upload video naman, may three hundred eighty-five lang ito. At dito sa kanyang total grade B, at sa kanyang Social Blade rank naman, pang forty-six thousand eight hundred thirteen, at sa kanyang subscribers rank naman, pang three hundred thirty-five ito, at dito sa kanyang video views rank naman, pang nine thousand eight hundred thirty-two, at sa country rank naman nito, pang number twelve ito, at sa kanyang people rank nito pang ninety-nine po ito. At dito sa kanyang the last thirty days na subscribers, at blanco ito sa ngayon, at sa kanyang video views naman sa the last thirty days, mayroon itong thirteen point one seven million, at bumababa ito ng twenty-four point four percent, at dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa daily average naman tayo. Sa lowest may nakuha itong one hundred eight U S dollars kung ating ipalit sa peso, times fifty-eight, mayroon itong six thousand two hundred sixty-four pesos, at dito sa kanyang highest estimated revenue may nakuha itong one thousand seven hundred U S dollars. Times fifty-eight, may pera itong umaabot ng ninety-eight thousand six hundred pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly average. Sa lowest may nakuha itong seven hundred fifty-nine U S dollars kung ating i-times sa fifty-eight, may pera itong umaabot ng forty-four thousand twenty-two pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong twelve thousand one hundred U S dollars. Kung ating i-times sa fifty-eight, umaabot ito ng seven hundred one thousand eight hundred pesos. Wow, ang laki ng kanilang mga revenue sa daily average at sa weekly average. At ngayon dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue ni Alex Gonzaga. Sa kanyang lowest estimated revenue may nakuha itong three thousand three hundred U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, mayroon itong one hundred ninety-one thousand four hundred pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue. May nakuha itong fifty-two thousand one hundred U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng three million twenty-one thousand eight hundred pesos. Ang laki ng kinikita ni Alex Gonzaga, mas malaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. Congrats po sa ating idol. At hanggang dito lang tayo mga kasiro, hanggang sa susunod pa nating mga video. God bless po sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, and comment. Salamat po.